Ito yung aking bayabas. Mga 3 months pa lang ko lang nabili, naitanim. Tapos, ayun, may isa na siyang bunga. Kaya lang, mga 3 buwan na nakaraan, hindi naman siya naninilaw ng dahon. Bakit kaya naninilaw yung dahon niya? Paki-comment naman po kung bakit naninilaw yung aking bayabas na itinanim. Kasi worry lang ako kung anong gagawin ko dito, bakit naninilaw siya. Naninilaw yung mga dahon niya. Oh, maliit lang siya noon. Pero yung mga dahon niya, ganyan siya. Tapos, ano kayang pwedeng igamot ito para hindi manilaw at ano kayang dahilan? Salamat sa mag-comment.